Ito.
Ah, sige. Sabi ko binayaran.
No, joke lang.
Sandaan lang naman.
Ha?
Sandaan lang.
Natawa naman siya, di ba sinabi ko yung si Ate Eva di raw nagbayad? Hindi mo pa sinasabi.
Ngayon, di, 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 babayaran niya sana. Sabi ko, sabi niya na tayo magbabayad nila. Sabi niya, takpe.
Tawa siya.
Hmm, tawa siya.
Kano lang naman yun, one hundred pesos na lang.
Ano daw? Ah, eighty-two?
eighty-two? Saka hindi. Ah, sino ba talaga niya bumili ng candy na yan?
Hindi ko nyo, si Ronda.
Bakit niya na, baka niya naisip niya bilhan, no? Ang candy, no? No?
Hindi, palagi yosi kasi. Palagi nagkikendies minsan.
Si Yossi.
Oo.
Ay, sorry, sorry, sorry. Wala na, ito na lang. Gusto ko eh.
Tapos magtayo ka lang ng ano, shop doon.
Ang ano?
Doon.
Benta ko lahat to.
Oo.
Sabi ni Lexen, ah, ma, X, eh, no, Ibuprofen, F, Alaxan F R. Sabi ko, meron na, one hundred pieces.
Effective.
Ha?
Effective.
Epekto?
Ang Alaxan, ito pupunta ko doon sa motor. Inom ka lang yun.
Parang ang dami lang abubot.
Hmm?
Parang ang dami lang abubot. Ito lang dito.
Ano pala? Part-time ko baka.
Bon, ito na oh. Oh, ito. Nakaready na lahat. Salamat. Ano yan?
Gamot na kayo sa gabi?
Ha?
Gamot sa gabi meron. Gamot sa gabi, meron na.
Meron.
Sabi niyo, inom niyo ito yung umaga. Yung tatlong...
Lagay mo sa...
Yung tatlong ano, yung saka yung, ano, yung sa tiyan niyo.
Oo.
Yan ang unahin niyo, tuwing umaga.
Umaga.
Alam niyo na? O hindi?
Hindi pa. Alam.
Bukas pa.
Aba sabi ni Tita Mel, magpinadoos para kay Maros, sabi.
Punta yan dito.
Ano ba si Ate Maros?
Ito, ano to, ano to?
Sabi niyo, yung ano yun, S P A niya yung hindi. Yung S P A mo ba nandun na rin?
Beto mo.
Sabi mo to?
Yung S P A mo ba nandun na rin?
Ha?
S P A mo?
Ano na rin? Ah, bukas pala ito, papa, es, ano ko yung ano ah.
Ha?
Papa, tawag doon? Yung, ano ko, papa Xerox ko yung ano ko.
Ay, nabigay mo na ba?
Yung sabi ko, papa. Pero sa bukas pa.
Yan na lang ang pansit.
Hmm?
Wala kasi ang pansit dyan.
Bukas na yung cellphone.
Ano pansit yan?
Ito?
Uh, pansit, ano pa? Betong, ano nakuha mo?
Mamaya mo muna.
Pansit ba ito?
Nasabi mo?
Ano pansit ang sabi mo?
Ito, pansit?
Oo. <laughs> Pa eh, ikaw bumili, balay ko.
Ano tayo ng Madrid yan?
Bihon?
Hindi, bihon.
Bihon?
Kasi dito lang naman yung dalawa. Dito lang naman.
Ito yung ulo? Hindi, hindi, sila ano ni ano?
Ha? Natin yan.
Ah, hinati?
Hindi nga.
Ano sa loob? Tingnan mo. Yung plato ito. Yung, isa umalis kakanin eh.
Platito o plato?
Ano plato? Kumain na kayo, hindi pa kayo kumain.
Ba't tayo masarap ito?
Hindi pa nga, kara ano nga eh.
Oh, even.
Baka marami na.
Bless, hindi pa kayo nag-bless. Pa kayo nag-bless.
Kain tayo. B H K.
Ano?
Hmm, hindi ito.
Hindi na Tita Mel. Masarap, Tita Mel?
Wala na ako.
Eh, pati yung sa Jollibee, pati sa Jollibee, eh.
Ha?
Pati, pati, pati yung mga kutsara sa Jollibee.
Ano yan?
Naliligo pa, buong.
Ah.
Eh, si mama, ano plato?
Hmm.
Ano lang ko pala?
Ano yan pa?
Yung ba- baboy.
Kuha na rin.
Walang, meron pa dun, di ba?
Yung may maliit.
Ilagay na lahat to kasi baka buto na to eh.
Dito lang, huwag malaki.
Mm. Wala, wala na dun na ilalagay niyo na lahat yan.
Platito lang.
Ewan ko sa inyo.
Kayo ba na?
Platito lang.
Lagay niyo muna dyan.
Kaya magkakalat ha.
Ano ba, plato? Tabalit, palitan ko?
Pero malaki yung paper ko, dapat paper ko ginawa.
Ano ba, palitan ko yung plato? Ha?
Maliit lang.
Ano ba? Kabitin din.
Si mama, anong si mama?
Ito.
Si mama. Si mama, si mama kumain.
Ay.
Si mama may plato na. May plato na si mama pa, tong.
Wala pa.
Oh.
Ha?
Platito. Oh, platito. Ito, maliit ito. Ito tayong platitong malaki.
Oh, plat.
Ito lang yung platito namin eh. Ito lang malaki.
Uy, tumitira ka dyan pa.
Ako na lang daw, dahil si Marco.
Hindi, buto na lang to eh.
Ito, oh. Ano tapon?
Hmm.
Hindi na kung yan, dalawa.
<laughs>
Oh.
Dalawa ko lang, ano, ano, ano.
Plato niya.
Sige ba ito?
Yan. Tubuan ko na lang yan.
Ano kailangan ko ng plato ganito?
Baka yan, pansit? Hindi.
Si mama pa.
Ano ako, ito rin eh.
Ay.
May plato na dito, may plato na yan, oh.
Baka na lang yan.
Malinis ba to?
Pwede, bigyan mo na natin. Wala na.
Ang laki. Hindi, maliit lang eh. Yan. Oo. Diyan mo na, siksik-sik eh.
Sige lang, hindi mo na ako dito.
Kailan ako ba? Habang pa lang eh. Sabi ko, tagal niyo na ako.
Sungkal. Hindi pa, yung ano. Huwag masyado, ah.
Hindi, tatanggal ko nga yung buto eh.
Hmm. Para di, para kaya mo na.
Hindi, wala pa sila. Oh.
Hindi, ano ba, ano ba yung...
Ito, kakain ka pansit?
Baka ku... Mamaya na kasi pa, wala pa sila ano.
Oh, nakadami, nagluluto.
Wala pang sila nek-nek. Baka umuwi sila ano, peng-peng.
Hindi ka pa kakain?
Ito, kailangan niya.
Kaya sabi ko, tago dito niyo muna.
Nandito lahat ang laman eh.
Ma, gusto mo ito magaling.
Nasaan?
Nandito.
Kaya nga, dyan nga muna. Hindi pa nakain sila ano.
Inom ba isa?
Ha? Dala liver. Ano? Diyan ka pa sabi nakatapat, no? Oh.
Hmm.
Paborito, paborito mo yan?
Galing, oh. Yan, dyan na lang muna. Hindi pa yung kakain.
Paborito mo yan?
Opo.
Ma, kain na, ma.
Hindi bumatakbo sa balat.
Sabi ko. Yung patit?
Ako, gusto pa yun. Bigyan niyo si mama pansit.
Ito kay Romy. Dami nagbibigay ng pagkain, no?
Eh, okay na lang.
Yan.
Pansit na lang si mama.
Yan na lang. Ate, ate, ano?
Okay na.
Minsan ang ate Ruby.
O ikaw, lechon.
Ate Ruby na kinakain, eh.
Ayaw mo ng gulay, ma?
Ulo.
Mga bahay ng
Tita Melo.
Yung ano, tato manok o baboy.
Uy, namimili ka pa. Oo.
Parang gusto niya lechon ah. May naalala ko sa kwento na lechon. May, may kwento kay Iten. May, na, may nagkwento sa akin.
Ako baka hindi ka makakain.
Sabi ni.
Hmm?
Sabi ko, sabi niya, dire-diretso kami, nakita kami sa Pinarilya sila ni ano, Toto, ano, yung barista, color numero. Sabi niya kay Ubi, saan kayo pupunta? May lechon kami.
Oh. Oh, di ba? Oh.
Ay, tagal na May lechon daw.
Kainan lechon na.
Papa, kami ano ni Nani?
Masarap ah.
May lechon kami.
Karen. Yung ito, bibili ng mga
Mm.
ay, take kayo.
Hmm?
Ito ba yun?
Ha? Ah, sige.
Okay. Buka rin, para ka tapos.
Ito, mamaya pa kakain. Paborito na ito, pansit.
Nagbablog.
Kaya Romy, kain na.
Mm. Oh, ito. Oh, bukas alis na si yung anak kong maganda.
Hello, sino ba yan?
Umaga.
Yan.
Kain na, kain.
Bukas, nagano siya, pakain lang konti. Yan. Oh, Dexter, oh. Yan, oh.
Ay, si Dexter yan.
Papanood mo sa YouTube na naman to.
Hmm.
Kain na, Dexter!
Yan, ito.
Kain, kain, tapos
Oh.
Kain na!
Oh.
<laughs> Dali, kaway ka kay Tito Dexter. Dadalhin ka sa Spain.
Hindi.
Ha?
Yun ang totoo.
Ay, ito, kontrabida sa buhay ito. Hoy! Pinakpasan mo na ang pinaspasan yan!
Hindi.
Hindi, eh, parang ayaw na umalis dyan, ha?
Pare mangga.
<laughs> Ayan, oh. Oh.
Ayun naman.
Sarap!
Kaya niyo, ma?
Makain.
Mm.
Balik ka pa, oh. Dito tayo.
Masarap yung pansit.
Uy, pansit! Gusto mo?
Mm. Ayan, oh.
Uy!
Ayan. Uy, yan, oh. Hmm.
Eh?
Nanonood ako namimingwit, eh, yan, oh. Huli, huli ng isda, no?
Ay, ay, pulo ko ako kay Mami, puro balat.
Oh.
Inom na, puro balat.
Okay.
Kamusta naman, Tita Mel, yung ano, ulo?
Ha? Okay lang.
Oh, Dexter, kain.
Malambot, no?
Hmm.
Katniss, Nicole, kain.
Oh, salamat.
Mapapanood dyan ni Katniss.
Ha? Wala namang
Ate, ano?
Video call mo.
Saan ikaw?
Oo.
Dito, upo ka dito.
Bata-bata mo pa, ilag ka na.
Ayaw mo? Ay, doon tabi ka kay Mama B.
Naka-vlog nga ako ta.
Hindi ka to, Ben?
Ayun. Ito lang. Sabi ko, kutsara, wala nga kakapain ko to.
Dito, dito.
Jowa natin, ano, Winslet.
Ito na lang, oh.
Oo, yan, yan, yan.
Jowa niya yan, jowa niya.
Oo, ah,
Oo, di ba?
Kain ka?
Na ano siya yung kalay.
kain ka daw?
Sarap ng pansit ah.
Ano, hoy, hoy, dadahan, dahi.
Ta, kumain ka na rin! Kay Tita Libert!
Kumuha ka na, ah, as, Rosan.
Ito ba, di, umauna ka na! Aray, sorry.
Aray!
Bayan, ate mo sa ate mo.
Siksikan eh.
Pasensya na, malaki bahay eh.
Kaya nga tissue, ma. May ano eh.
Nakabidyo pa si Papa, oh.
Kaya nga eh, bablog naman tayo ni Papa Romy.
Oo, oh, kunin mo na to. Para ano, no, remembrance na ako.
Thank you.
Pwede ba ito patungan?
Isa sa kilay mo. Ha?
Patungan lang.
Pangahit mo.
Hindi ko talaga na.
Hindi pa gagamitin ko pa yun.
Wala na yung pabangunot ah.
Wala na, binigay ko na.
Thank you.
Tita, may pabango ako ta bago kumuwi.
Pabango ako nga walang pabango eh. Nag-uubos niyo eh.
Wow! Wala na, kinuha ko kay tita.
Kasi nga, walang kita eh.
Pinag-uubos niyo yung pabango niyo eh.
Kaya pinamigay na ng pinamigay.
Ano yun?
Teka na.
Doon nga oh.
Pinakain mo na yan?
Dito lang ako.
Oh, bigyan ko na picture rin oh, para may t-shirt ka oh.
Ako! Okay, thank you. Dapat sa akin mo binigay ta.
Hirap talaga matay kapag.
Huwag mo bigay dyan kay mama.
Di na kumabait ako eh.
Uukay-ukay niya yan. Iuukay-ukay niya yan. Dahil sa akin na lang.
Okay, okay ka pala naman ng mukha mo eh. Yung damit mo doon
Ako na, Wardi.
Pakita mo sa batang punta yan, nakapost ah.
nakikita pa oh.
Kontra sa anak oh. Kontra anak ah.
Kuha ka na, kukuha.
Kontra. Naka-vlog kayo.
Saan ka ba?
Kumain ka na, ma.
Ay, ano oh.
Nag-uukay-ukay pa ba ako?
Dito ka kay mama.
Nagtatrabaho ako?
Tita Liver, kumain ka na.
Siyempre, hindi mabenta yung ukay-ukay mo.
Kain na, Liver.
Masyado daw mahal.
Diyan na oh.
Wala ba matigas? Huwag kumain ng balat, tama na yan.
Thank you.
Upo ka
Lala ko ba?
Ano, ano sasabi mo?
na lang dyan sa sahig.
Hindi na, hindi na ano eh.
Uy.
Ah.
Upo ka lang sa sahig. Kuya, dito ka na.
Waldi, parang galit na galit ka, Waldi ah.
Kuya, dito ka na.
Pangilan mo na yung Waldi.
Upo ka na lang. Upo ka na lang sa sahig. Uro ka doon.
Mahilig siya dyan?
Papa, sinisipat eh.
Ano?
Sa mga kuya.
Mahilig siya dyan?
Waldi, pa pangilan mo na.
Uro doon. Kuya, uro-uro na konti.
Ate kayo, ate kayo ni Kuya Ipen ha?
Gusto pa daw, Ding. Ate daw kay kuya.
Wow, taray.
Sabi mo.
Eh, eh.
Saan ba gusto mo?
Ay, ano ba yan? Makakabisita pa ng...
Saan ka? Saan gusto mo? Doon?
Si Bobo Romeo. Naka-vlog siya oh.
Sarap yan oh. Mangat.
Ano?
May, may lechon na si, ano, si Jason.
Naku, may vlog na tayo.
Ha?
Ayun na oh.
Ikaw, Janet.
Ano saan ikaw?
Wala pa pang gumit na.
Oh, si Nibert oh. Nibert.
Sino yan pa?
Ayan oh. Oh, ayan.
Ah.
Be.
Oh, teka lang ako. Tama na ako, mamay ako ah.
Babalik ka.
Libert, bumaba ka. Libert, bumaba ka.
Ah, bababa kayo?
Oh, kasi yung ano ko, yung sasakyan kasi.
Doon mo yung pinto ka.
Online ka lang, di ba? Kaya na, baba tayo. Siya, para sa baba siya lang. Liver, sa baba ka daw na. Sa baba siya. Doon tayo sa
Baka Annabelle.
Kaya may sakit naman ako.
What, what?
Ayaw kumain sa inyo.
Ha?
Patayo mo ka na, ayaw na kumain sa inyo.
Ano, ano?
Ayaw na kumain sa inyo, sabi ko, mo kumain.
Ayoko na. Jollibee na. Sa inyo na yung limandaan.
Hmm.
Tago nyo na. Hintayin nyo na lang yung padala ko sa ano, sa
Pero sa'yo ba?
Lunes na yun.
Manok lang?
Oh, kanin manok ako.
Burger lang, fries.
Spaghetti ka na lang.
Ano mo, lagyan mo ng fresh fries.
O yun na, kuha ka na lang ng french big, french fries na lang, big. Ano na lang.
Ha?
Mga french fries lang ang ganun.
Ikaw?
Kape lang, kape. Ice latte, balik.
Ano ka ba? O fresh fresh lang din?
Hindi ka, ano. Ano, hamburger na lang ako. Tsaka soft drinks.
Oh, soft drinks.
French fries. Yung ano, pineapple.
Kain mo, kain mo na si Tita.
Ikaw, be.
Kain mo na. Hello, hamburger lang.
Pares tayo.
Mel, ikaw ano?
Tita Bel.
Spaghetti ka?
May kasama kami si Papa yo, ayan oh. <laughs> Oh, si Liberto, pauwi na siya. Ayan.
Spaghetti ka lang.
Video niyo pa, pa post niyo yan ah.
Oh. Hindi, lalagay ko sa Facebook, sa YouTube, panoorin yun. Sa YouTube yan.
Kaya Maros, kumain ka na ba?
Ayan. Ano ngayon? Katapusan ngayon, trenta y uno ng ano, ng May.
Spaghetti lang, meron na.
Yan. Ang oras dito ay alas nuwebe ng gabi. Yan.
Patay niyo na, take. Ayaw niyo, ay, take out niyo na lang.
Ayan. Yan, salamat.